Narinig mo na ba ang tungkol sa kapangyarihan ng mga fighter jet ng Pilipinas? Sa modernong mundo, ang mga pagbabanta ay nagmumula hindi lamang mula sa mga tropang nasa lupa na may mga rifle o rocket launcher, kundi pati na rin sa mga hukbong panghimpapawid na may kakayahang mangibabaw sa kalangitan. Gayunpaman, isipin natin ang isang kamanghamanghang senaryo, kung saan ang Philippine Air Force ay pinalakas ng thirty F sixteen fighter jet na armado ng pinaka-advanced na teknolohiya. Ang F sixteen, isang simbolo ng modernong henerasyong air power, ay isang fighter jet na hindi lamang mabilis, ngunit nakamamatay din. Sa hindi kapani-paniwalang kakayahang magamit, advanced na radar na may kakayahang subaybayan ang mga kaaway mula sa malalayong distansya, at mga armas tulad ng M one hundred twenty AMRAAM air-to-air missile, ang jet na ito ay isang nakakatakot na banta sa larangan ng digmaan. Hindi lamang yun, ang bawat F sixteen ay nilagyan ng mga precision bomb para sa mga misyon sa pag-atake sa lupa, na ginagawa itong isang multidimensional na banta na mahirap talunin. Imagine, kapag sinubukan ng mga kalaban na pumasok sa airspace ng Pilipinas, hindi lang isa o dalawang fighter jet ang kanilang haharapin. Haharapin nila ang thirty F sixteen na lumilipad sa pormasyon, na handang magbigay ng kidlat na tugon. Ang isang precision missile shot mula sa isang F sixteen ay maaaring makaalis ng mga sasakyang panghimpapawid ng kaaway bago sila magkaroon ng pagkakataon na makalapit. At kung magpapatuloy ang labanan, ang bilis at liksi ng F sixteen ay titiyakin na ang sinumang kaaway ay walang pagkakataong makatakas. Ang presensya ng F sixteen sa armada ng Philippine Air Force ay hindi lamang depensa, kundi isang simbolo din ng pag-angat ng air power ng bansang ito. Gamit ang mga modernong fighter jet tulad ng F sixteen, magkakaroon ang Pilipinas ng kakayahan na mapanatili ang soberanya ng airspace, protektahan ang mga tao nito, at igiit ang posisyon nito sa rehiyon.
Ang tanong ngayon ay, ano ang mangyayari kung ang kaaway ay maglakas loob na haminin ang kapangyarihang ito? Malinaw ang sagot, makakaharap sila sa walang kapares na lakas ng hangin, at mabilis nilang pagsisihan ang kanilang desisyon. Ang F sixteen ay hindi lamang isang kasangkapan ng digmaan, kundi isang simbolo ng pagiging handa ng Pilipinas na harapin ang anumang banta, anumang oras at kahit saan.